Uy. Wow.
Wow naman!
Talaga. Mali-mali naman yung chords mo, ate.
Wow!
Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Bago po natin simulan natin panonood mga idol, nais po na pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Marlon Bactol, Idol Richard Jor, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Junsunga, Idol Danny Gonzalez, maraming salamat. Idol Danilo Mina, maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Gali Miko, Idol Jojo Morato, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Joseph Sales, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Ariel Teves, Idol Dodong, maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Richard Lais ng Iloilo, maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat din po sa panonood Idol Marjorie Tolentino at kay Idol Rica Del Castillo.
Carnal.
Nalog-alog ba naman?
你那个，你上医院 看过没有？
Hindi nakapalag eh.
你指定是有点毛病。
Police car pa naman yan. Nako. <laughs> Buti pa itong asa. Wow.
Talo.
Marunong mag-drive. Ano yan? Dami naman.
Oh no!
Palang nyog.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Coconut nut. Ala ka. Saan galing yan? Ang malupit. Lalo na pagbangusan.
I want problems always.
Nakipagmatigasan si Idol. Oh. Sino bang may mali? <laughs> Gahi, awi.
No, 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 no.
Ba? <laughs> Ay, yung sasakyan na umiwas eh. Ang ganda ng tindera.
Ate, pabili.
Uy, maganda nga.
Chesterfield. Ah, Chesterfield. Yung Yuse. Isa lang.
Ang Yose. Yose.
Chesterfield.
Yose.
Ah, yan. Ah. Segi. <laughs> Typo ah.
Sagi.
Pwede pa Sandy?
<laughs> Cute naman natin.
Uy, joke lang. Hindi ako nag-yosi. Ah, bye-bye. Ah, sa'yo na yan. Ano, slice na lang, slice.
Nagbago isip na idol.
Esa. Esa lang. Segi. Bye-bye.
Sayang yung coin.
Sayo. <laughs> Sa'yo ni Charmander ah.
Ayan, ganun ka.
Ay, gulat na gulat. Baka may lumabas pa dun. Loko-loko din si ate.
Ah, karon tagaan na mo tips para madato mo. Ayaw mo kaon, mga isa ka buwan ay mo kaon, siya arog di katigom lagi.
Siya di pagmamatay.
Mo nay teknik na di mo mapakyas.
Talaga.
Ayaw mo kaon isa ka buwan para madato mo.
Para mamatay.
Mo nay pobre mo kasi mo kaon.
Madato pero mamatay po lagi.
Ang sweldo gamay ra kayo, 400. Si kaon, si Girilyo kinaha. Napay tanduay. Ay kaon, tingag di ka madato lagi.
Bitaw no.
Ay mo pagbinugo.
Nako. Problema yun. Lalo, natamaan pa. Ah. Aba. Harry Potter lang. Nauna yung driver. Aba. Nakalibre pa. Ano to? Sinipas. <laughs> Sinigang na sopas. <laughs> Sinipas. Legit na talaga to. Flow G.
Ay, dara! Woo! Idol! Idol Flow G!
Flow J. Nabago.
Idol ng bayan!
Flow J no.
Idol!
Idol nga. Galing talaga to ni Idol Flow G.
Legit.
Yan ang legit na <laughs> Flow G. Putting a sad song over a funny video. Ulan pa naman. May tao. Ang tropa nila. Naging homeless bigla. Milom lang na alak eh. Okay na. Mas okay na yung nagpahinga muna.
Hindi totoo yan.
Kaysa naman uwing.
Hello mga kabahay, nandito tayo ngayon sa Carmel Dasmariñas, Cavite para kamustahin ang isa sa mga natapos project dito sa Cavite.
Ewan ko. <laughs> Lako! Loko ka ate. Ay, maatrasan na. Walang signal wifi nyo. Ang lungkot nila yo. Parang di nga rin magkukompleto ang araw na. Pag wala internet. <laughs> Hindi mo aakalain.
Na sa likod pala dumadaan para at may unan doon. Baka may nakitulog. May sampayan pa. <laughs> Baka dyan na nakatira. Squatting. Importante hindi ginamit yung <laughs> kubeta nyo. Pa-south, pa-north. Ay, sa filter nila. Uy. Wow.
Wow naman!
Talaga. Mali-mali naman yung chords mo, ate.
Wow! Wow!
Hindi pala siya.
Me!
Galing talaga na ng anak ko.
Yung pera, me?
Ano na naman gagawin mo sa pera?
Gala.
Wow! Mayaman ka!
Ibibili ako ng mga makeup.
Oo naman, minsan lang humingi yung anak mo ng pera, bibili lang damit. Wow! <laughs> Wala nang pera, mami mo!
3, 4, oh! 1,400!
Wow!
1,400, Daddy, oh!
Hati tayo.
Style lang pala nila yun. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po'y nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po at bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.